Hello guys, welcome back to our channel. So guys, meron tayong gagawin ngayon guys. Ito guys, oh, isang wall fan. So try tayong mag-plug in guys. Ayan, naka number 3 na yan guys, oh. Ayan oh. So naka-select na siya sa number 3. Tapos try tayong mag-plug in guys. Try tayong mag-plug in. Ayan. Tapos tingnan natin guys. Ayan guys, oh, naka number 3 na tayo. So yan, hindi siya umikot guys. So walang nangyari guys. So dead ito guys. Dead wall fan ito, dead. So yan. So yan. So walang nangyari guys, walang nangyari. Okay. So wala siyang reaction sa ginawa natin, hindi siya nagre-react. Ayan oh. So wala. Okay. Pakinggan natin guys kung may ugong ba sa motor niya. Pakinggan natin kung may ugong ba. So wala guys, walang ugong. So totally dead talaga siya guys. So pag may ugong, ibig sabihin kapasitor. Umuugong siya. Ibig sabihin hindi kaya ng kapasitor na paikutin, hindi kaya ng kapasitor na bigyan siya ng hindi kaya ng kapasitor na bigyan siya ng electric charge, bigyan siya ng electric charge. So kaya umuugong lang siya. So tanggalin natin ito guys at saka i-repair natin, okay? So guys, patuloy tayo guys. So ito na siya guys, natanggal na natin siya. Tapos guys, may napansin tayo dito guys. So habang nagtanggal tayo dito ng mga parts niya, ay may napansin tayo. Ito guys, oh. Ayan guys, oh. Ang tigas pa ikutin guys, oh. Ayan oh. So ito na naman yung problem na na-encounter natin. Ang dami na nating na-encounter ng mga ganito guys. Ayan, matigas pa ikutin, oh. Ayan oh. Tigas guys, oh. Oh.
So hindi siya free will guys, itong shafting niya. So ganun pa rin yung solusyon dito guys. Kaya ng mga previous vlog natin, paano ito gawin. So tanggalin natin ito lahat, tapos tanggalin natin itong shafting, tapos lilinisan natin. Okay? Yan yung gagawin natin guys, dahil yan yung solusyon sa problem na ito. So ito yung pinaka-common na problem ng mga electric fan. Matigas paikutin ang shafting dahil ang dami na ng kalawang sa ilalim. Yung oil foam niya sa ilalim, wala nang oil. Kaya matigas na siyang paikutin. Habang umiikot itong shafting, umiinit siya. Tapos nagki-create siya ng kalawang, lalo na pag matagal bago mapaandar, mapaikot. So kakalawangin talaga yan guys. Okay? So ito guys, ayan o, tigas paikutin guys. So ang dami nitong kalawang sa loob. So yan yung gagawin natin guys. So guys, tanggalin natin ito lahat, tapos mag-skip tayo para hindi na humaba ang video. Maraming salamat. Okay guys, patuloy tayo guys. Ayan, nabuksan na natin guys. Tapos may nakita tayo guys. Ayan, ito guys oh. So may history na ito ng repair guys. Ayan guys oh. Ito, may mga wire na siyang dinagdag. So kapag i-analyze natin ano itong dinagdag niya, itong dinagdag niya ay thermal fuse. Ito guys oh. Ito yung dinagdag niya, oh, thermal fuse sa ilalim. So dito yung thermal fuse na dinagdag niya. So ang gumawa nito nung una, pag nag-analyze tayo dito siya kumuha ng, kinuha na niya dito, pinutol niya dito yung common. Yung line 1, line 2, line 3 at saka common. Line 1, line 2, line 3. I mean, speed 1, speed 2, speed number 3, speed number 1, speed number 2, speed number 3, tsaka common. So ang pinutol niya dito guys ay common. Tapos dinugtungan niya ng wire, itong black wire. Tapos pumasok siya sa, naglagay siya dito ng thermal fuse, nilagay niya sa may motor. So good itong ginawa niya guys, napaka good ng ginawa niya sa gumawa nito, previous na gumawa nito. So napaka good guys. Tapos dito siya nag-bypass guys oh. Ayan oh, itong black na wire dito na siya nakakonect sa Sa kapasitor. So, good itong ginawa niya guys. Tamang-tama itong ginawa niya. Safe na safe dahil may fuse pa rin siya. Okay? So, kung sino man ang gumawa nito, congratulations sa iyo dahil good itong ginawa mo. Okay? So guys, ang gagawin natin guys ay tanggalin natin ito dahil ito yung problem na nakita natin ito, tigas paikutin. So ito yung lilinisan natin. So patuloy pa rin tayo guys, tanggalin natin ito lahat, mag time lapse pa rin tayo. Okay guys, patuloy tayo guys. So guys, hindi na natin pinakita paano natin ito tinanggal at nilinisan. So guys, dahil basic lang naman yon, maglinis lang tayo ng shafting, hindi na natin pinakita. Tapos guys, kung gusto nyo pa rin makita paano natin nilinisan, paano natin ito tinanggal, marami akong mga video guys. Marami akong mga video. So marami tayong video, panoorin nyo lang yung mga previous video natin paano natin ito nilinisan, okay? Sa video na to, hindi ko pinakita guys dahil basic lang naman yon. Okay? Maglinis ng shafting. So ayan na siya guys, oh. Ayan, ayan guys, oh. So madulas na siyang paikutin guys. Ayan. So tapos guys, balikan natin itong paano ginawa ng unang technician ito guys. So ito guys, oh. So kumuha siya dito ng common. Yung common wire kinuha niya, pinutol. Ang tawag dito guys ay bypass. Binypass niya yung common wire. Tapos dinagdagan niya ng kulay itim. Dinugtungan niya ng kulay itim. Tapos yung dulo nilagyan niya ng thermal fuse. Ito guys, thermal fuse ito. Tapos ipinasok niya doon sa motor. Tapos yung karugtong dito na siya sa binypass na niya dito sa kapasitor. Ito yung tinatawag na bypass guys, bypass. So good itong ginawa niya guys, good. So balik na natin ito guys. Tapos mag time lapse pa rin tayo. Ibalik natin ito. Tapos testing tayo. Okay? So maraming salamat.
Guys, balik tayo guys. So yan, tapos na natin may balik lahat ng parts. Tapos guys, mag-testing tayo guys kung iikot ba siya guys. Okay? So guys, testing tayo, plug in tayo, ayan. Yan, umikot siya guys. Tingnan guys. Yan, umikot yung plastic na nilagay natin. Yan, ayusin natin yun. Tapos balik. Yun. Okay, so guys, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa panonood. Sana may napulot tayo dito kahit konting kaalaman lang. Maraming salamat. God bless sa lahat. See you sa next vlog. Panoorin ang mga previous video na nakin guys. Maraming salamat. Maraming salamat.